Mabuenas na araw mga kaabante, ako po si Master Hanz Cua. Ito na po ang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May twenty-nine, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, maniwala ka lang dahil walang imposible. Magiging successful ang ginagawa mo. Success star kasi ay activated. Peach at one ang swerte. Ox naman tayo, iwasan muna ang makipag-contract signing, lalo na kung hindi ka sigurado kung ito'y legit. Huwag din muna mag-travel o madalas sa pag-alis kung hindi importante ang lakad dahil may failure na dapat iwasan. Ikaw ay mas lalo magiging strong at magiging matapang upang lumaban sa pagsubok sa buhay. Maroon at eighteen ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, may hindi magandang mangyayari ngayong araw. Iwasan ang negative thinking at bad influence na kaibigan. Wala itong magandang maidudulot sa'yo. Sa kalusugan naman tayo, hindi maganda ang nakasanayang pagkain. Siguraduhin masustansyang pagkain ang kahiligan. Gray at six ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, ang pagiging seloso na sa chart, ikaw ay magiging possessive. Iwasan na ang scam star, Aqua at four ang swerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, ikaw ang taong maaasahan sa lahat ng aspeto sa buhay. Happy family star activated ngayong araw. Blue at five ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, ang conflict day. May unfaithful na partner na activated ngayong araw. Magpa-face at palm reading mula kay Master Hanz Cua. Pink at two ang swerte sa chart mo. Ito naman sa Year of the Horse, may mga unexpected na mangyari sa buhay mo na sobrang ikatutuwa mo. Bigyan ng oras ang sarili upang makapag-isip-isip ng tama. May good luck star naman sa business. White at ten ang swerte sa chart. Goat naman tayo, maganda ang kalusugan at money luck star. Pagdating naman sa kaibigan, may isang nagagalit o na taong naiinggit sa'yo. Iwasan din ang missing object star. Green at fourteen ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, magandang balita ang nasa chart mo. Hindi mo mararamdaman ang mapapagod dahil ikaw ay inspirasyon sa buhay. Pagdating naman sa kalusugan, magandang ang good health start ngayong araw. Sa love life naman, tanggapin na ang katotohanan na wala na kayo, mag-move on dahil sa kanya ay masaya na siya sa piling ng iba. Yellow at eleven ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, hindi mo inaasahan na mangyayari iyon at hindi mapipigilan na pagbibitiw ng mga masakit na salita. Unhealthy star activated, maging conscious sa iyong pangangatawan. Brown at seventeen ang swerte sa chart. Sa dog naman tayo, ikaw ay determinado at desidido sa iyong ginagawa. Ipagpatuloy lamang ang magandang nasimulan. Red at five ang swerte sa Year of the Dog. At sa Year of the Pig naman, ikaw ang pinakamaswerte sa araw na to, may new ideas na makakatulong sa pag-grow. Lahat ng iyong magiging desisyon ay magiging matagumpay ka dahil hindi ka nagmamadali. Ito pinaplanuhan ng maigi. Purple at twenty ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.